Magandang gabi sa inyong aking mga tagapakinig. Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Ligaw na Kaluluwa, Mga Tauhan: EUPHY, Maalam sa kababalaghan, determined, logical. CALIX, Pala-biro, comic relief, pero biglang seryoso pag takot na. JACOB, Tahimik, misteryoso, tila may koneksyon sa kababalaghan. JASON, Leader ng barkada, protective. ZEPHYRINE, may malakas na third eye, mahinhin ngunit matapang. Ang simula setting, Baryo San Miguel, liblib na baryo sa bundok. May lumang bahay malapit sa sementeryo at gubat. Matagal nang sinasabing nililigaw ang sinumang pumapasok. Bumabalik-balik sila sa parehong lugar. Parang maze ang bahay. Gabi. Sa isang abandonadong bahay, isang lalaking mangingisda ang pumapasok para maghanap ng matutulugan dahil umuulan. Bumubulong ang hangin, biglang may makikitang multo ng babaeng duguan. Sumisigaw. Nawala siya sa loob. Hindi na siya nakita kinabukasan. Barkadang sina EUPHY, CALIX, JACOB, JASON at ZEPHYRINE, mga estudyante, curious sa urban legends, nagplano ng ghost hunting documentary sa lugar. JASON, Sigurado ba tayo? May nawala na rito last week. CALIX, Dokumentaryo nga eh. Tayo ang unang viral ghost hunters ng San Miguel. EUPHY, Hindi 'to laro. Kung may ligaw na kaluluwa, baka may kailangan siyang itama. ZEPHYRINE, mahina ang boses. Nananaginip na ako ng babae, buntis, duguan. Parang gusto niyang magsalita. Nagkatinginan ang lahat. Tiningnan nila ang mapa. Papasok sila kinabukasan. Unang araw sa lumang bahay, umaga naglakad sila mula baryo. Nakapasok sa bakuran ng bahay. Malapit dito ang lumang sementeryo. Mga nitso na bumagsak na. Sa lumang bahay, umaga madilim sa loob. May basag na salamin. Dala nila ang camera, flashlight, recorder. CALIX, nagjo-joke. Pag may multo, sabihin niyo agad ha, baka mag-selfie muna ako. ZEPHYRINE, napapikit, nilalamig. May nakatingin na sa atin. Nakarinig sila ng lakas ng yabag sa itaas. Umakyat sila. Ang sahig, puno ng alikabok at paa ng daga. Sa kwarto may lumang crib na basag. Sa sulok, may lumang aparador, may dugo. Ejupechake. Ayon sa mga records, pinatay ang babae rito. Hindi na ilibing, sabi nila, hinati ang katawan, ang kababalaghan. Nagsimula silang mag-record, may nakuha ang recorder, boses ng babae. Ibalik mo ako, ibalik mo ako.
Biglang tumunog ang lumang piano sa sala. Mag-isa. Bumaba sila. May anino ng buntis na nakaupo, umiiyak. Paglapit nila, nawala. Nagulat si Calix, napasigaw. May kamay na malamig na humawak sa batok niya. Calix, tangina, may humawak sa akin. Nagpanik ang lahat. Biglang nagsara ang pinto. Binuksan ni Jason, same door, same hallway lang ang bumabalik. Paulit-ulit, ang ligaw na daan. Pinilit nilang hanapin ang labasan. Ngunit tuwing bubuksan ang pinto, babalik lang sila sa sala. Nawawala na ang signal ng phone. Habang nag-iikot sila, may mga basurang laruan ng bata. May dugong tumutulo sa kisame. Jacob, biglang nagsalita, malalim ang boses. Hindi kayo makakaalis, kayo ang kapalit. Lumingon silang lahat kay Jacob, nakatitig lang siya. Parang wala sa sarili. Biglang bumalik siya sa normal, nanginginig. Tumakbo siya palabas. Pero bumalik ulit siya sa sala. Ang pag-alam. Nagtago sila sa isang silid. Si Zephyrine nanaginip kahit gising. Nakita niya ang nangyari. Ang babae, buntis. Pinagsamantalahan ng mga sundalong Hapon noon. Pinatay, hinati ang katawan. Ang bata, kinuha at inilibing sa ilalim ng puno sa likod ng bahay. Zephyrine, mahinang boses. Kailangan natin hanapin ang katawan niya. At ang bata. Euphy, baka kaya tayo nililigaw. Ayaw niyang lumabas tayo hanggat hindi siya payapa. Jason, paano natin malalaman kung nasaan? Zephyrine. Dadalhin niya tayo. Ang katapusan ng ligaw, lumabas sila. Sa likod bahay, may puno. Lumang balete. Nakaupo si Jacob, parang may kausap. Jacob na poses. Ibalik mo ako. Ibalik mo siya. Nagkalkal sila. Hinukay ang lupa. Nakita nila ang sako, buto ng sanggol, may bungo ng babae, nakatali ang buhok. Biglang bumigat ang hangin, pumutok ang lampara. Nawala ang ilaw, may hugis tao. Ang buntis, nakatingin sa kanila. Umiiyak. Sumasabay ang hangin na parang humahagulgol. Calix, sunugin na natin bago tayo ang isama. Nagdasal si Zephyrine. Tinapunan ni Jason ang gas ang sako. Sinindihan ni Euphy ang lighter, nagsindi. Umalingawngaw ang iyak ng multo. Parang dumaan ang buong baryo. Ang bahay, umalog. Ang hangin, bumigat, tapos bumagal. Pagkalipas ng ilang minuto, unti-unting tumahimik ang paligid. Ang bahay, unti-unting kumalma. Narinig nila ang huling boses, "Salamat." Si Jacob, biglang bumagsak, nawala ng malay. Huminga si Zephyrine ng maluwag. Umaga, ligtas silang lumabas. Nakaupo sila sa tabing kalsada, hinihintay ang rescue team ng baryo. Jason, hindi na mauulit to. Ipagpapaalam natin sa barangay. A U P H I.
Ipalilibing natin sila ng maayos, Calix. Ayoko na ng ghost hunting documentary. Promise. Zephyrine, nakatingin sa bahay. Hindi na siya ligaw. Lumabas ang araw. Ang bahay, unti-unting bumibigay sa apoy na nagsimula sa pagkasunog ng buto. Tila kasama sa abo ang mga sumpa.